May mga salitang kahit ilang ulit mong marinig, paulit-ulit pa ring sumasakit, at isa na doon ang walang forever. Tama ba? Kasi yan yung linya na parang suntok sa puso ng mga taong umaasa, ng mga nagbigay lahat, at ng mga naniwalang ang pag-ibig ay parang pelikula, may happily ever after. Pero sa totoong buhay, walang background music. Walang scriptwriter na magbibigay ng perfect ending. Ang meron lang ay reality. And sa reality, lahat may hangganan. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka, kahit gaano mo siya kamahal, kahit gaano mo pa gustong ipaglaban, kahit gaano pa katindi yung mga pangako. Darating at darating yung araw na kailangang bitawan mo rin. Hindi dahil ayaw mo na, kundi dahil tapos na. Alam mo kung bakit hindi natin matanggap yung salitang walang forever? Kasi ayaw nating tanggapin na lahat ng maganda ay natatapos. Gusto natin ng permanence. Gusto natin ng assurance. Gusto natin yung tipo ng pagmamahal na hindi magbabago kahit anong mangyari. Pero kung titingnan mo sa mas malalim na perspective, lalo na sa pananaw ng mga Stoics, doon mo maiintindihan na ang lahat ng pagbabago, kahit gaano kasakit, ay parte ng natural na daloy ng buhay. Sabi ni Marcus Aurelius, "Everything is in a constant state of change. To resist that is to resist life itself." Kung iisipin mo, ganito rin sa pag-ibig. Minsan gusto natin yung tao habang siya ay pareho pa. Pero kapag nagbago siya, kapag hindi na siya sweet, kapag hindi na siya tulad ng dati, bigla tayong sumasakit, bigla tayong napupuno ng tanong, bakit siya nagbago? Pero tanungin mo rin yung sarili mo, bakit ba natin gustong walang magbago? Dahil takot tayo sa ending. Dahil doon natatapos yung illusion ng control. Gusto nating kontrolin kung kailan dapat magbago ang tao. Gusto nating kontrolin kung kailan siya dapat manatili. Pero sabi ng mga Stoic, ang totoo, wala kang kontrol sa mga bagay sa labas mo, kahit sa puso ng taong mahal mo. Ang pag-ibig ay parang kandila. Habang nasisindihan, nagbibigay liwanag, nagbibigay init, nagbibigay ng saya. Pero kahit gaano pa ito kaliwanag, may katapusan ang apoy. Hindi mo pwedeng sabihing, huwag kang mamatay. Kasi ang apoy, kapag pinilit mong hindi mamatay, sinusunog ang sarili. Ganon din sa relasyon. Minsan, pilit nating binubuhay ang isang bagay na matagal nang patay. Pinipilit nating ayusin ang isang taong hindi na naniniwala. Pinipilit nating ipaglaban ang forever, kahit alam na nating wala na talaga. Hindi dahil mahina tayo, kundi dahil tao tayo, at ang tao ay may natural na hilig kumapit sa kung ano ang nagbibigay sa kanya ng saya. Pero ang hindi natin naiintindihan, Ang pagtatapos ay hindi palaging kawalaan. Madalas ito ay pagpapalaya. Sige nga, kailan mo huling tinanggap na tapos na talaga? Yung wala ka nang gustong ipaglaban, yung wala ka nang gustong patunayan, yung hindi mo na siya gustong pilitin bumalik kasi alam mong hindi na siya pareho. Ang hirap pa, di ba? Kasi sa totoo lang, hindi lang relasyon ang natatapos. Minsan natatapos din yung ikaw na dating masaya. Minsan natatapos yung mga pangarap na binuo ninyong dalawa. At kapag nangyari yon, hindi lang puso mo ang parang gumuho kundi pati pagkatao mo, parang nawala ng direksyon. Parang araw-araw mo nang tanong kung saan ka ba nagkamali. Pero sa Stoicism sinasabi nila, hindi ka nasira dahil iniwan ka, nasaktan ka lang, at yun ay natural. Pero ang magpapabagsak sa'yo ay kung hindi mo kayang tanggapin na tapos na. Kasi minsan na yung hindi mo kayang bitawan, yun pa yung dahilan kung bakit hindi ka makausad. Sa panahon ngayon, ang pagtatapos minsan hindi na sinasabi, ginagawa na lang. Isang araw magigising ka na lang, wala na siyang reply, wala na siyang good morning, wala na ring ingat ka. At masakit kasi wala kang closure. Pero sabi nga ng mga Stoic, closure is not something you wait for. It's something you decide for yourself. Hindi mo kailangan ng paliwanag mula sa kanya para makalaya, kailangan mo lang ng desisyon mula sa sarili mo na tama na. Maraming tao ngayon, nagpapakahirap habulin yung hindi naman gustong mahuli. Nagpapakatanga kakahanap ng rason kung bakit nagbago, kakahanap ng meaning kung bakit iniwan. Pero minsan ang pinakasimpleng sagot ay, tapos na kasi, hindi dahil wala kang halaga, kundi dahil tapos na ang papel nyo sa isa't isa. Ang Stoics may tinatawag na konsepto na amor fati. Ibig sabihin, love your fate. Hindi lang ito basta accept your fate, kundi mahalin mo ang nangyari. Kasi naniniwala sila na lahat ng dumarating, mabuti man o masakit, ay may dahilan. Kung iniwan ka, baka kailangan mong maranasan yon para matutunan mong mahalin ang sarili mo. Kung natapos ang relasyon, baka yon ang paraan ng mundo para ipakita sa'yo na hindi lahat ng maganda ay kailangan mong hawakan habang buhay kasi ang ilan, dumadaan lang para baguhin ka. At alam mo yung pinakamasakit na irony? Yung taong akala mong forever, minsan siya pa yung nagtuturo sa'yo ng impermanence. Hindi lahat ng umalis kailangang habulin. Minsan kailangan mo lang silang hayaan para makita mo kung gaano ka na rin kalayo. Ito yung mabigat na parte. Alam mong tapos na pero ayaw mong tanggapin. Kasi yung puso mo parang lasing, ayaw maniwala kahit malinaw na. Sabi ng isip mo, move on na. Pero sabi ng puso mo, isa pa. At dito naglalaban ang emosyon at prinsipyo. Kasi yung emosyon, gusto ng attachment. Pero yung prinsipyo gusto ng kapayapaan. Sa Stoicism, tinuturo nila na ang Kapayapaan ay dumarating kapag tinanggap mo na hindi mo kontrolado ang iba. Ang kaya mo lang kontrolin ay ang sarili mo. Isipin mo ang isang batang araw-araw pumupunta sa baybayin. Hinintay niya yung bangkang aalis, umaasang babalik din. Pero lumipas ang araw, buwan, taon, wala nang bumalik. Hanggang sa natutunan niyang ang dagat ay hindi para kontrolin, kundi para pagmasdan, na hindi lahat ng umaalis ay babalik at hindi lahat ng dumarating ay para manatili. Ganon ang Stoic mindset. Tanggap na ang pagtatapos ay hindi kabiguan, kundi bahagi ng daloy. Kaya kung nandito ka ngayon, may hawak kang alaala, may luha kang pinipigilan, gusto kong sabihin ito. Hindi mo kailangang kalimutan ang lahat. Ang kailangan mo lang ay tanggapin na tapos na. Kasi minsan ang tunay na pag-ibig ay hindi sa kung gaano katagal kayo nagtagal, kundi sa kung gaano mo tinanggap na kahit wala na siya, kaya mo pa ring magmahal ng hindi galit. At yan ang unang leksyon ng Stoicism sa pag-ibig. Ang pagtanggap ay hindi kahinaan. Ito ang pinakamatinding anyo ng lakas. Alam mo kung ano ang pinaka nakakapagod na laban? Yung laban na matagal nang tapos pero patuloy mo pa ring nilalabanan. Mag-isa, gusto mong maniwala na kaya pang ayusin. Gusto mong maramdaman ulit yung dati. Pero ang totoo, yung taong dati mong kasama, matagal na ring naglakad palayo. Ikaw na lang yung naiwan sa gitna, hawak-hawak yung mga alaala na parang buhangin, habang unti-unti na silang dumudulas sa mga daliri mo. At kahit alam mong wala nang babalik, ang hirap pa rin bitawan.
Bakit nga ba?
Bakit kahit malinaw na tapos na, pilit pa rin nating pinanghahawakan? Ang sagot ay simple pero masakit. Kasi natutunan nating i-base ang kaligayahan sa presensya ng isang tao. Sa modernong mundo, sanay tayong sukatin ang sarili nating halaga base sa kung sino ang nananatili sa atin. Kapag iniwan tayo, pakiramdam natin, may mali sa atin. Kapag may nagbago, iniisip natin, hindi na tayo sapat. Kaya kahit tapos na, pilit pa rin nating hinahabol, umaasang baka magbago pa ang isip niya. Pero sabi ng mga Stoic, ang pag-asa na nakatali sa hindi mo kontrol ay formula ng pagdurusa.
Kaya habang hinahabol mo yung hindi na babalik,
Unti-unti mong nakakalimutan yung tanging bagay na kaya mong kontrolin, ang sarili mo. Ang pag-ibig minsan parang salamin. Noong una, malinaw. Kita mo sarili mo, kita mo siya. Pero habang tumatagal, nagkakaroon ng lamat, hanggang sa mabasag, at ikaw imbes na tanggapin na basag na, sinusubukan mong buuin gamit ang mga pirasong matutulis. Ang resulta? Nasusugatan ka pa lalo. Ganito rin yung ginagawa natin kapag hindi natin kayang tanggapin ang pagtatapos. Akala natin pagmamahal yung patuloy na pagkakapit, pero minsan yun na yung anyo ng pagkawasak sa sarili. Kung iisipin mo, halos lahat ng heartbreak galing sa attachment. Hindi lang sa tao kundi sa ideya. Yung ideya na kami na habang buhay. Yung ideya na hindi niya ako iiwan. Yung ideya na siya na talaga. Pero paano kung mali pala lahat ng yon? Paano kung akala mo lang forever pero ang totoo, Lesson lang pala siya sa journey mo. Ang Stoic mindset hindi umaasa sa permanence. Ang Stoic alam niyang lahat ay temporary, at dahil doon mas marunong siyang magpasalamat kaysa magreklamo. Habang tayo abala pa rin sa tanong na, bakit niya ako iniwan? Ang Stoic ay nag-iisip, ano ang itinuro sa akin ng pagkawala niya? Minsan sinasabi natin, hindi ako susuko, lalaban ako. Pero tanungin mo yung sarili mo, saan ka ba talaga lumalaban? Lumalaban ka ba para sa kanya? O lumalaban ka laban sa katotohanan? Kasi kung laban na sa realidad yung ginagawa mo, hindi na yan tapang. Pagpapahirap na yan sa sarili. Ang Stoicism hindi nagtuturo ng pagiging manhid. Hindi ito pagtakas sa emosyon. Ang tinuturo nito ay pagtanggap ng emosyon nang hindi tinatali ang sarili rito. Ibig sabihin, okay lang masaktan, pero huwag kang manatili sa sakit na parang bahay mo na. Daanan mo lang, huwag mong tirhan. Tignan mo yung mga breakup ngayon. Lahat gustong may closure, pero konti lang ang handang makinig sa totoo. Kasi minsan ang gusto nating marinig ay yung magbibigay pag-asa, hindi yung magpapalaya, kaya kahit sinabi na niyang ayoko na, ang narinig mo lang ay baka magbago pa siya, kasi umaasa ka sa mga alaala, hindi sa kasalukuyan. Tapos yung iba, paulit-ulit na nagbabasa ng old chats, nagre-revisit ng pictures, parang binubuksan araw-araw ang sugat para lang maramdaman ulit yung kilig na nawala. Ang tawag diyan ng mga Stoic, voluntary suffering. Ibig sabihin sarili mong pinili ang sakit kasi ayaw mong tanggapin ang totoo. May babae, si Luna. Araw-araw siyang nag-aabang ng mensahe sa Messenger. Alam niyang busy na yung lalaki. Alam niyang may iba na. Pero araw-araw pa rin niyang chinecheck yung last seen. Hanggang sa isang araw na realize niya, hindi naman yung mensahe ang hinihintay niya, kundi yung pakiramdam ng mahal pa siya. At doon niya naintindihan, hindi pala siya nasasaktan dahil nawala yung tao, kundi dahil nawala yung sarili niyang halaga na inasa niya sa taong yon. Sabi ng mga Stoic, you suffer more in imagination than in reality. Madalas hindi naman yung tao ang nagpapahirap sa atin, kundi yung mga kwentong nilikha natin sa isipan. Ang totoo, maraming tao hindi takot sa ending. Takot lang magsimula ulit. Takot maging mag-isa. Takot sa katahimikan pagkatapos ng ingay ng tayo. Kaya kahit alam mong lason na, iniinom mo pa rin. Kahit alam mong hindi na babalik, umaasa ka pa rin. At habang ginagawa mo yon, unti-unti kang nauubos. Pero sa Stoicism may aral. When you stop chasing what's outside your control, you start finding peace. Kasi minsan, yung forever na hinahanap mo sa tao ay yung kapayapaan na matagal mo nang hindi binibigay sa sarili mo. Maraming tao ang nagkakamali sa konsepto ng detachment. Akala nila kapag marunong kang bumitaw, manhid ka na. Pero ang totoo, ang Stoic na pagbitaw ay malay na pagbitaw. At yung pagtanggap mo doon, yun ang tunay na pagmamahal kasi hindi mo pinilit. Parang sinasabi mo, salamat sa panahong minahal mo ako. Ngayon mahal din kita sa paraan ng pagbitaw. Hindi lahat ng hindi mo hinabol ay talo.
Minsan panalo ka kasi pinili mong hindi masira. Kapag ang isang Stoic nawalan, hindi niya tinatakasan yung sakit. Uupo siya, tititig sa sakit, tatanggapin na masakit. Pero hindi siya pabibihagin nito. Kasi alam niya, lahat ng bagay na nawawala ay hindi niya kailanman pag-aari. Kahit ang mga tao, kahit ang emosyon, kahit ang mga sandali. Lahat yan ay pahiram lang ng buhay. At kapag natapos na yung pahiram, ang Stoic ay marunong magbalik. Walang galit, walang reklamo, kundi may pasasalamat na salamat kasi nakasama kita. Isang araw tinanong ng ulap ang araw, "Babalik ka ba bukas?" Sagot ng araw, "Oo, pero hindi na pareho. Kasi ang bawat pagsikat ko bago." Ganon din sa pag-ibig, pwede mong mahalin ang ideya ng forever. Pero dapat mo ring tanggapin na bawat umaga, may mga bagay talagang magbabago. At doon mo makikita ang kagandahan ng impermanence, na ang bawat pagtatapos ay paanyaya sa panibagong simula. Isa sa mga Stoic practice ay ang tinatawag na the view from above. Isipin mong tinitingnan mo ang buhay mo mula sa itaas. Parang kaluluwa na nakatingin sa sarili mo. Makikita mo kung gaano kaliit ang problema kumpara sa buong mundo. Makikita mo kung gaano kaliit ang breakup kumpara sa mahabang biyahe ng buhay. At doon mo marirealize, ah, hindi pala siya dulo. Bahagi lang siya ng kwento. Kaya kung kumakapit ka pa rin ngayon, hindi kita sinasabihan na bitawan mo agad. Ang gusto ko lang unti-unti mong maintindihan na hindi mo kailangang ipilit ang forever para maging totoo ang pagmamahal. Kasi minsan yung mga taong hindi nagtagal, sila pa yung nagturo sa'yo kung paano magmahal ng mas totoo sa susunod na pagkakataon. At kapag dumating ang panibagong pag-ibig, dala mo na ang karunungan ng isang Stoic na ang lahat ay pansamantala. At doon mismo nagiging maganda ang buhay. Sabi nila, ang pinakamahirap tanggapin ay hindi ang pag-alis ng tao, kundi yung katotohanang hindi mo pala siya pag-aari. Totoo. Dahil sa mundo natin ngayon, sanay tayong ang pagmamahal ay parang pagmamay-ari. Akin ka, akin to, forever tayo. Pero sa paningin ng mga Stoic, walang tunay na akin. Lahat ay pahiram lang. Kaya kapag dumating ang oras ng pagtatapos, hindi sila nagrereklamo. Hindi sila nagtatampo sa tadhana, kundi marunong silang magsabi ng, "Salamat kasi dumating ka. At salamat din kasi natapos ka." Ang tao natural na takot sa dulo. Takot tayong mawala. Takot maiiwan, takot mapag-isa. Kaya kahit nakikita na nating patay na yung apoy, patuloy pa rin tayong humihinga ng usok, basta lang hindi tuluyang mawalan ng liwanag. Pero sa Stoicism sinasabi nila, lahat ng bagay na may simula may wakas. At ang pagtutol sa wakas ay pagtutol sa realidad. Ang Stoic hindi lumalaban sa katapusan dahil naiintindihan niya, kung walang katapusan, walang simula. Parang araw at gabi. Kung walang dilim, hindi mo mapapansin ang ganda ng liwanag. Kung walang pagtatapos, hindi mo rin mapapahalagahan ang panahong meron ka. Isipin mo ang araw. Tuwing umaga, sumisikat siya.
Nagbibigay ng liwanag, ng init, ng pag-asa. Pero pagdating ng hapon, unti-unti siyang lumulubog. At hindi siya nagrereklamo, hindi siya lumalaban. Kasi alam niyang bukas sisikat siyang muli. Pero hindi na pareho. Ganito rin ang buhay, ganito rin ang pag-ibig. Kailangan mong tanggapin ang dapit hapon para mas ma-appreciate mo yung pagsikat. Kasi walang forever day. Laging may gabi. At sa Stoic mindset, ang gabi ay hindi dulo, pahinga lang. Ang Stoic marunong magmahal, pero marunong ding bumitaw. Dahil sa kanila, ang kagandahan ng buhay ay nasa panandalian. Isipin mo, kung lahat ng bagay ay permanente, wala nang halaga ang bawat sandali. Pero dahil alam mong may katapusan, bigla mong pinapahalagahan ang ngayon. Halimbawa, yung, yung simpleng yakap. Kung alam mong bukas wala na siya, bigla mong nararamdaman kung gaano kahalaga yung yakap ngayon. Ganon mag-isip ang Stoic. Hindi siya umaasa sa forever, pero sinisigurado niyang present siya habang meron pa. Ang pagtanggap sa pagtatapos ay hindi kawalan ng pag-ibig, kundi paggalang sa panahon. Tandaan mo to. Mas lalo kang nasasaktan hindi dahil sa pagkawala ng tao, kundi dahil sa pagtutol mo sa pagkawala niya. Parang tubig sa kamay. Kapag hinigpitan mo, mas mabilis mawawala. Pero kapag hinayaan mo lang dumaloy, mas mararamdaman mo ang lamig, ang daloy, ang katahimikan. Ganito rin sa mga bagay na ayaw mong matapos. Kapag pinilit mong hawakan, mas madali silang mawala. Pero kapag natutunan mong tanggapin, nagiging mas magaan. Hindi dahil hindi ka nasasaktan, kundi dahil marunong ka nang umayon sa daloy. Sa panahon ng social media, ang pagtatapos minsan hindi talaga natatapos. May mga ex na nandyan pa rin, nagle-like sa story, nagre-react sa post. At sa bawat notification, umaasa ka ulit. Pero sabi ng mga Stoic, kung gusto mong maging malaya, huwag mong alalahanin ang mga bagay na wala ka ng kontrol. Hindi mo kontrol kung nag-like siya, hindi mo kontrol kung nag-move on na siya. Ang kontrolado mo lang, kung papatulan mo pa o pipiliin mo nang magpahinga. At minsan, yung pagpili mong huwag nang sumagot, hindi yan pride. Yan ay Stoic peace. May lalaki si Elias. Araw-araw niyang binabasa yung lumang liham ng ex niya, paulit-ulit, hanggang kabisado na niya bawat linya. At araw-araw nasasaktan siya. Hanggang sa isang araw tinanong niya sarili niya, bakit ko pa ba binabasa kung ang bawat linya ay paalala ng hindi na? At doon niya na-realize, hindi na niya kailangang ulit-ulitin ang kwento na tapos na. Kasi ang mga Stoic hindi binubuhay ang nakaraan. Pinagpapasalamat lang nila ito. Tapos tinutuloy ang lakad. Ang isa sa pinakamalalim na konsepto ng Stoicism ay memento mori.
Remember you will die.
Hindi ito morbid.
Ito ay paalala na lahat ay may katapusan. Buhay, pag-ibig, pagkakataon. At dahil doon, mas natututunan mong pahalagahan ang bawat sandali. Ang bawat yakap, bawat tawanan, bawat ingat ka, ay nagiging mas makabuluhan kasi alam mong maaring huli na pala yon. Ganito rin sa relasyon. Kung tatanggapin mo na bawat araw ay pahiram lang, hindi mo na ipagpipilitan ng forever. Ituturing mong regalo ang bawat sandaling kasama mo siya. Kapag alam mong lahat may hangganan, matututo kang magpasalamat imbes na magreklamo. Minsan ang puso parang bata, gusto ng fairy tale. Pero ang buhay, parang libro ng Stoic, puno ng katotohanang masakit pero makabuluhan. Ang puso mo gusto ng forever, pero ang isip mo alam na walang ganon. At sa pagitan ng dalawang iyon, dun nagaganap ang giyera. Ang Stoic mindset hindi pinipigilan yung giyera, tinatanggap niya. Alam niyang bahagi ng pagiging tao ang masaktan, pero pagkatapos ng luha marunong siyang ngumiti at sabihin nga salamat natapos na, pero salamat din kasi natutunan ko. Isang dahon ang bumitaw mula sa puno. Sabi niya, ayokong bumitaw. Dito ako nabuhay, dito ako nasanay. Sagot ng hangin, kung hindi ka bibitaw, hindi mo mararanasan ang langit. Ganon din tayo. Kung ayaw mong tanggapin ang pagtatapos, hindi mo makikita ang mga bagong simula na inihahanda para sa'yo. Ang Stoic mindset ay pagpapalaya, hindi pagtakas. Ang pagbitaw ay hindi kabiguan, kundi karunungan. Kasi hindi mo kontrol ang daloy ng hangin, pero kontrolado mo kung paano ka sasabay. Isa sa mga Stoic exercises ay ang negative visualization, ang pag-iisip na maaring mawala ang lahat ng meron ka para mas pahalagahan mo ito habang nandyan pa. Subukan mong isipin, paano kung bukas wala na siya? Paano kung ngayong gabi, huli na pala naming tawanan? Hindi ito para matakot ka, kundi para mamuhay ka ng may kamalayan. Para sa susunod na pagkakataon, hindi mo na sasayangin ang sandali. At kapag dumating ang pagtatapos, hindi ka na masyadong mabibigla kasi matagal mo na itong tinanggap sa puso mo. Ang tunay na marunong magmahal, marunong ding tanggapin na hindi lahat ng mahal mo mananatili. Kung gusto mong magkaroon ng Stoic mindset, hindi mo kailangang maging bato. Ang kailangan mo lang, maging tapat sa sarili mo. Umiyak kung kailangang umiyak, pero marunong ding bumangon pagkatapos. Kasi ang Stoic hindi nagtatago sa sakit, hinaharap niya ito ng buong tapang hanggang sa isang araw, ang sakit na minsang bumiyak sa kanya, siya na ngayong bumubuo sa kanya. Sa huling bahagi, pag-uusapan natin kung paano mo maia-apply ang Stoic acceptance sa buhay at pag-ibig, paano mo tatanggapin ang pagtatapos ng may kapayapaan, at paano mo mababalik ang sarili mong lakas, hindi bilang taong iniwan, kundi bilang taong natuto. Kaya kung ngayon, nasa gitna ka ng pagtatapos, tandaan mo, Hindi mo kailangang takasan ang lungkot.
Hindi mo kailangang ipilit ang forever.
Ang kailangan mo lang ay yakapin ang katotohanang lahat ay may wakas. At sa bawat pagtatapos, may bagong simula na hinihintay kang yakapin din. At gaya ng sabi ng mga Stoic, ang katapusan ay hindi kalaban, isa itong guro. At kung marunong kang makinig, baka matutunan mong ang pagkawala ay hindi palaging pagkawala. Minsan paraan ito ng buhay para ibalik ka sa sarili mo. Kapag iniwan ka ng taong akala mong forever, ang unang tanong mo ay bakit? Pero sa Stoicism, hindi bakit ang tinatanong. Ang tanong ay, paano ko tatanggapin ito ng may dignidad, nang hindi ko binabasag ang sarili ko? Kasi para sa Stoic, ang pagkawala ay hindi kabiguan. Isa itong paalala na wala tayong kontrol sa dulo, pero may kontrol tayo kung paano tayo magtatapos. Hindi mo kailangang maging bato. Ang Stoic mindset ay hindi pagiging walang pakiramdam. Ito ay pagiging may kamalayan na oo, nasasaktan ka, pero kaya mo pa ring pumili ng kapayapaan kaysa kaguluhan. Alam mo yung mga taong sinasabi nilang move on na ako, pero isang chat lang, balik sa umpisa. Isang memory lang, balik sa sugat. Kasi sa totoo lang, hindi mo pwedeng madaliin ang pagtanggap. Hindi ito parang switch na kapag sinabi mong tapos na, biglang mawawala ang sakit. Sabi ng mga Stoic, the obstacle is the way. Ang sakit mismo, yan ang daan. Hindi mo kailangang iwasan ang lungkot. Kailangan mo lang itong harapin ng may pag-unawa. Kasi kung tatakasan mo lang, uulit lang yung cycle. Same story, different person. Same pain, new name. Ang problema sa atin, gusto natin ng shortcut sa paghilom. Gusto natin agad maramdaman na okay na ako. Kaya kahit hindi pa totoo, pinipilit nating magpakatatag. Pero ang Stoic, alam niyang healing is not linear. Hindi araw-araw malakas ka. Minsan gigising kang okay. Kinabukasan parang bumalik ka sa zero. At ayos lang ngayon. Kasi ang Stoic hindi nagagalit sa sarili kapag nadadapa. Ang Stoic ay mapagmatyag. Pinagmamasdan niya yung emosyon hindi para kontrolin agad, kundi para maintindihan. Sabi nga ni Epictetus, kung iniisip mong alam ko na yan, pero hindi mo pa rin tanggap, ibig sabihin hindi mo pa talaga ito na proseso. Narinig mo lang, pero hindi mo pa naramdaman ng buo. May babae, si Mara. Tuwing gabi, pumupunta siya sa tabing dagat. Hinahayaan niyang tamaan siya ng alon. Sabi niya, bakit ganito paulit-ulit, parang ako. Lagi akong bumabalik sa sakit. Hanggang sa isang gabi napansin niya, hindi pala pare-pareho ang alon. May mga malalakas, may mahina, minsan sabay-sabay. Pero lahat ng alon kahit gaano kalakas dumaraan lang. At doon niya natutunan, ang sakit ay parang dagat, hindi mo kailangang pigilan. Kailangan mo lang matutong lumangoy. Isa sa pinakapundasyon ng Stoicism ay tinatawag na dichotomy of control. Ito yung konsepto na may dalawang bagay sa buhay. One, one, mga bagay na kaya mong kontrolin. Two, at mga bagay na wala kang kontrol. Kung ia-apply mo sa pag-ibig, Hindi mo kontrol kung mamahalin ka pa niya. Hindi mo kontrol kung babalik siya. Pero kontrolado mo kung paano mo tatanggapin ang pagkawala. Kapag naintindihan mo to, mararamdaman mong gumagaan yung bigat. Kasi habang hinahabol mo yung hindi mo kontrol, nakakalimutan mong pwedeng mong ayusin yung mga kaya mo, ang sarili mo, ang mindset mo, ang reaction mo. Sa panahon ngayon, ang pag-ibig mabilis magbago. Minsan sweet, bukas cold. Minsan good morning, kinabukasan seen, at ikaw naguguluhan. Pero sa Stoic way of thinking, ganito lang yan. Tanggapin mo ang pagbabago kasi natural ito. Walang emosyon na permanente. Walang tao na hindi nagbabago. Ang mali natin, gusto nating forever version ng isang tao. Yung taong nakilala natin nung una. Pero hindi ganun ang buhay. Lahat nagbabago kasama ka. Kaya kung kaya mong yakapin ang pagbabago mo, bakit hindi mo kayang tanggapin ang pagbabago niya? Paano kung bumalik siya? Paano kung ako pa rin pala sa huli? Paano kung ako lang yung hindi nakapag-antay? Ang mga tanong na yan, paulit-ulit parang echo ng nakaraan. Pero sabi ng mga Stoic, hindi mo kailangang saktan muli ang sarili mo sa mga bagay na wala pa. Ang Stoic mindset ay presence-focused. Ibig sabihin, nakatuon ka sa ngayon. Hindi sa kahapon, hindi sa baka. Si Epictetus may simpleng aral. Sabi niya, kapag uminom ka sa tasa, isipin mong pwede itong mabasag. Kasi kapag nabasag nga, hindi ka magugulat. Tatanggapin mo ito ng payapa. Ha, ganyan din sa pag-ibig. Kung iisipin mong pwede itong matapos, hindi ka magiging manhid, magiging handa ka lang. At kapag dumating nga ang wakas, hindi ka mawawasak. Malulungkot ka, oo. Pero hindi ka na magugulat. Kasi alam mong ganun talaga ang daloy ng buhay. Ang mga Stoic hindi nagmamadali mag-move on kasi alam nilang bawat sakit may aral. Ngayon, paano mo ia-apply ito sa sarili mo? Ano? Tanggapin ang katotohanan ng walang galit. Sabihin mo sa sarili mo, oo, tapos na. Hindi mo kailangang manisi. Hindi mo kailangang humanap ng villain. Ang Stoic na hindi nagsisisi, nagtatama. Kasi alam niyang ang bawat dulo ay pagkakataon para maging mas matalino. two. Huwag pigilan ang emosyon. Ang pagiging Stoic ay hindi pagiging robot. Umiiyak din sila, pero hindi sila lumulubog sa luha. Alam nila kung kailan umiyak at kung kailan tumigil. Three, gamitin ang sakit bilang guro. Lahat ng sakit ay may mensahe. Kung iiwasan mo ito, uulit lang. Pero kung tatanungin mo, ano ang itinuturo nito sa akin? Doon ka lalaya. Four, magpasalamat sa panandalian. Sabihin mo, salamat kahit sandali lang. Kasi bawat taong dumating, may tinurong hindi matuturo ng libro. Paste, ibalik ang sarili sa kasalukuyan. Huwag kang mabuhay sa dati. Wala ka ron. Ang totoo, nandito ka ngayon. At habang nandito ka, may pagkakataon kang magsimula ulit. Tuwing umaga, ang mga Stoic tulad ni Marcus Aurelius may ganitong ritual.
Pagmulat ng mata mo, isipin mong makakatagpo ka ng mga taong makasarili, mayabang, o magbabago ng isip, pero tanggapin mo pa rin sila kasi bahagi sila ng mundo. Gawin mo rin yun sa pag-ibig. Pagising mo, sabihin mo, "Baka hindi na ako mahalin ng pareho, pero mamahalin ko pa rin ang sarili ko sa parehong paraan." May isang punong akasya. Bawat taglagas, nalalagas ang mga dahon niya. Noong una, pinipilit niyang hawakan ang mga ito, takot siyang maging kalbo, takot siyang magmukhang wala. Pero nang tanggapin niyang bahagi ito ng panahon, nakatulog siya ng payapa, kasi alam niyang sa tamang oras tutubo ulit ang bago. Ganon din ang Stoic. Hindi siya natatakot sa pagkawala, kasi alam niyang kung anong nawala, may puwang para sa bago. Hindi mo kailangang maghintay ng closure kung ang totoo, ikaw na mismo ang pwedeng magsara. Ang Stoicism ay hindi lang tungkol sa pagtanggap, kundi sa pagbibigay kahulugan sa natapos. Hindi mo lang tinatanggap na wala na siya. Tinuturuan mong gamitin ang pagkawala niya para maging mas malalim na tao. Kung iniwan ka, baka yun ang pagkakataon para makilala mo ang sarili mo. Kung natapos ang relasyon, baka yun ang oras para umusbong ang panibagong bersyon mo. Yung hindi natakot sa katapusan, kundi marunong nang magpasalamat sa simula. Kaya kung naririnig mo ito ngayon, at pakiramdam mo walang forever, gusto kong sabihin ito sa'yo bilang huling mensahe. Oo, walang forever, pero meron nga ngayon. At kung matutunan mong pahalagahan ang ngayon, hindi mo na kakailanganin ng forever para maramdaman na totoo ang pagmamahal. Kasi ang Stoic hindi naghahanap ng panghabang buhay. Naghahanap siya ng makahulugang sandali. At kapag natagpuan niya ito, marunong siyang magpasalamat, kahit sa wakas. Dahil ang tunay na malaya ay yung taong marunong tumanggap na ang lahat ng dumadating ay regalo at ang lahat ng umaalis ay paalala na ang walang forever, hindi sumpa kundi biyaya para matutunan mong pahalagahan ang bawat sandali bago ito matapos.